Okay, good morning guys. Welcome to my channel. Ito po yung Kuya Cris. So, mayroon tayong tutorial guys. Ang gagawin natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano tayo maglilinis ng membrane para doon sa mga wala pang alam. So, ito sundan nyo po hanggang sa matapos. Tuturo ko po sa inyo step by step kung paano tayo maglinis ng ating membrane. So, yan guys, unahin natin ilagay ang ating ano, tubig. Lagay muna tayo ng tubig. So, ilalagay natin guys yung tubig, uh, purified na. Para at least malinis na kaagad. Yan. So, isang container na tubig. Lalagay natin. Yan. Tapos lalagay natin yung ating chemical guys. Ito yung ating chemical na ilalagay. Yan. Ang ating unahin ay ang citric acid. Yan. So, yan. Ito na. Okay. So, pasok na natin yan. Tapos, takpan natin ulit. Yan. So, yun guys, madali lang naman pagka may nakahanda ka ng ano, uh, machine na da- gagamitin. So, madali na lang yan. So, okay na tayo. Ito na ngayon yung ating gagawin. Yan. So, no, konting halo-halo muna para mag-circulate, mag-ano yung tubig, yung gamot. Okay. Yan. So, tapos guys, ito, pag naglinis kayo ng ganito, so huwag niyong kalimutang gumamit ng timer para uh, hindi lumalampas sa oras ng pag ano. Kukuha muna tayo ng timer. Guys, start na natin.
So yan guys, medyo nag-green na yung ating tubig. Ibig sabihin, uh, natutunaw na yung kanyang dumi. So lumalabas na.
So dito pa lang guys, so makikita natin dito sa small ano hose natin yung nilalabas ng ating uh, purified ay uh, lumalabas na yung tubig. So yung ating purified. So ibig sabihin, uh, natatanggal na paunti-unti yung kanyang dumi. So ayan po ang palatandaan na nakikita natin na may lumalabas na ng tubig dito. So ibig sabihin, uh, nalilinis na yung loob ng ating membrane. So yan, yan guys, uh, tapos na yung ating timer. So yan, palit na tayo. So tapos na tayo sa ating timer. So lipat muna natin. Yan. So papalitan natin itong ating tubig ngayon. Yan guys, kung makikita nyo yung ano, uh, yung kalawang natanggal na siya. So ito yung unang first step, pagtanggal muna ng kalawang. Yan. Okay, tapos tapon muna natin to. So, yeah. Tapos guys, uh, purified ulit. Purified ulit ang ilalagay natin tubig. Yan. Yan. Oh, yeah. Yan. Lagay na natin yung ating pangalawang chemical. Yan. Lagay na natin. Okay. Yan, ha? Sasama ulit natin. Para tumakbo na ulit. Yun. Ayan guys. So ayan guys. Ah, pangalawang chemical na natin yan. Yan. Makita nyo sa unang buga pa lang. Yan. <clears throat> Dahil lumambot na siya ng una. Ayan. Nag-ano na kaagad siya yung dumi. Itutulak niya na palabas dahil doon sa pangalawang chemical natin. Yan.
Ganyan lang kadali guys, maglinis ng ating membrane. Basta sa tamang proseso lang, tamang, tamang pagka, uh, pagkakasunod-sunod ng paglalagay ng ating chemical, malilinis ng maayos yung ating membrane. Yeah. So dito guys, fifteen minutes ulit tayo. After fifteen minutes, okay na yan. Yeah. Ayan guys, yan, kitang-kita na. So nakita natin yung dumi, nandito na yung dumi. So tumapo na, sumabay na sa tubig ang ating lagay.
Yan guys, tapos na. So magbabanlaw na tayo ngayon. So banlawan na natin siya. Mm-hmm. So yan guys, palit na tayo ulit ng tubig natin. Kaya yan guys, last na stage na. Last ano na to, banlaw natin. Kaya yan guys, last na stage na. Last ano na to, banlaw natin. Yan guys, sana mayroon po tayong natutunan sa ating ginawang tutorial po na paglilinis ng membrane. So sa mga gusto po magpalinis guys, o P M nyo lang po ako, personal nyo lang akong i-message doon sa aking uh, Facebook o kaya sa messenger ko po na Crisanto Escañela dot national. So para ma-servicean ko po kayo ng inyong mga membrane sa paglilinis po. So yan guys, maraming maraming salamat. Sana po mayroon po tayong mga natutunan sa aking itinuro sa inyo ngayong araw na to. So kung bago lang po kayo sa aking channel, please like and share po and subscribe. And pakihit na rin po ng ating notification bell para updated po kayo sa ating mga video na i-upload po araw-araw po. So maraming maraming salamat po. God bless po.